Hello, magandang araw. Ngayon po pag-usapan po natin yung tungkol po sa mga plaka ng inyong sasakyan. Paano ho kung yung plaka ng inyong sasakyan ay nawala o dilapidated na? So, yung iba ho, kung nagpapagawa ho sila ng improvised na plate number, tapos yun na po yung nilalagay nila sa sasakyan nila. Pero nagche-checkpoint ho yan, hindi ho yan pwede. Pinagbabawal po yan ng LTO. So hahanapan po kayo niya ng authorization to use improvised plate. So paano ba makakuha ng authorization to use improvised plate? So ano ho mga kailangan na dokumento, tapos paano ho ba ito i-proseso? So ang kailangan lang po ninyo sa pag kuha ng authorization to use improvised plate o pagkuha ng duplicate plate pag nawala ho inyong plaka, plate number. Ito lang ho, yung Xerox lang po ng inyong Xerox lang po ng inyong ORCR. Ayan lang ho, Xerox lang ng ORCR. Tapos magpagawa ho kayo ng affidavit of loss. Ito, sample, affidavit of lost plate. Ayan, pa notaryo nyo ho yan, affidavit of lost plate. So pag meron na po kayo niyan, i-attach nyo na po yung ID nyo. Ayan, sa affidavit of lost plate. Pag meron na po kayo nito, Xerox nung ORCR, tapos itong affidavit, saka itong ID nyo, punta na po kayo sa pinakamalapit na LTO. Dalhin nyo po yung sasakyan nyo at ipa-inspection nyo ho, sabihin nyo ho na for duplicate plate, tapos i-stencilin po yan, kuha po kayo ng itong form. Ayan, bibigyan na po kayong form na ganyan. So after po nito, yun na po ang i-ano nyo, i-submit nyo sa LTO, ipaprocess na po yan. So ito, i-attach nyo po itong form, itong ORCR, ORCR, OR yung latest. Tapos po yung affidavit, affidavit of lost plate. Ayan, affidavit of lost plate, ORCR, tsaka yung valid IDs po ninyo, yung nakapirma sa affidavit of loss. So ayan lang po yung i-attach yung papeles, tapos i-submit nyo na po ang itong mga papeles sa LTO po. Ayan, nandito po ako sa may harap na LTO. So pag na-submit nyo na po itong papeles dito sa LTO, makakakuha na po kayo ng authorization to use improvised plate. So mamaya ho, ipaprocess ko na tong papeles na to. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng authorization to use improvised plate. So pag hawak nyo na ho yung authorization, Pwede na ho kayo magpagawa ng ano, ng improvised plate. Habang wala pa itong ano, binayaran yung plate number sa LTO. So yung po ang hinahanap ng LTO, yung authorization to use improvised plate, kung wala ho kayong original plate pa. So sige po at ipaprocess ko po muna ito dito sa LTO. Balikan ko po kayo mamaya. So okay po. So ayan, okay na po. Tapos na ho ako mag-process ng request for duplicate plate. So ang binayaran ko po doon sa LTO ay 450 para sa ito po yung ano niya, yung authorization. Ito na po yung itsura ng authorization to use improvised plate. So ayan, dapat po mayroon kayong hawak niyan pag kayo po ay nagpagawa ng improvised plate po ng inyong sasakyan. Yan. Kung wala po kayong hawak nito, pag nag-checkpoint po kayo, ayan, magkakaroon po kayo ng violation. So dapat po mayroon po kayong hawak nitong authorization to use improvised plate. At pag nagpagawa po kayo ng improvised plate, dapat po meron po kayong hawak nito. So yun po yun. So ayan po, kung sakali pong nawala po yung plaka at or yung plaka nyo, yung letra niya o yung numero ay hindi na po makita, gusto nyo palitan yung plaka, pwede naman po yan, magpalit kayo, pagawa kayo ng improvised plate. Pero dapat po meron po kayong hawak nitong authorization to use improvised plate number. So pag may hawak na po kayo nito, pagawa na po kayo ng improvised na plate number habang naghihintay po sa binayaran ninyong ano, duplicate plate kasi matatagalan po yan. So gawa muna kayo improvised plate. So yun lang po at sana eh nakatulong po sa inyong ano, nakadagdag ng information tungkol sa lost plate. So yun lang po at salamat at sana po huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like sa aking video. Sige po, thank you po.